Mga bay. So ngayong araw nga ay magpapalit tayo ng pipe ng ating motor. Ating motor ay X R one fifty. Papalitan natin ng bagong pipe kasi medyo hindi bagay yung stock niya ng pipe. So, para medyo mas maangas yung forma, papalitan natin ng pipe. Tara guys, samahan niyo. Dito nga mga bay, biyahe muna tayo papuntang water pan. So doon tayo bibili ng pipe. Dito nga pala tayo dadaan sa may ano, B G C banda para medyo shortcut. Samahan niyo ko mga bay sa ating gagawin ngayon. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta nito pagpapalit natin ng pipe. Samahan niyo ako at para makita nyo rin guys kung gaano kaganda ba pag pinalitan siya ng pipe. So dito nga mga bay, tinatanggal na yung stock na tambutso natin. Dito nga pala kaya tayo paggawa sa shop ni Kuya, Kuya Leo. Sa gustong maghanap ng mga pipe at magpakalkal ng pipe, dito lang kayo pumunta. L D Guzman Shop. L D Guzman Muffler Shop. Matatagpuan sa Taguig Water Pan. Diyan, napakabilis. Inagawa na ni Kuya yung pinaka dugtungan ng elbow natin. So mabilis lang daw sabi ni Kuya, mga wala pa daw isang oras. Ay kabit na agad to. Tingnan nyo guys kung anong kakabit kong pipe dito sa X R natin. Tingnan nyo ba kung mabagay ba. Yan. Yan yung muffler natin kinabit. Sinukat na. Ay sukat na niya. Yan ang magiging itsura niya. So hinangin lang. Sabi ko yan na yung ano niya, forma niya. Yan niya pala mga bay yung ano brand ng muffler na ating nilagay. Medyo malakas siya pag walang silencer. Kung bibiyahe naman kayo sa mga highway, pwede nyo lagyan ng silencer para tahimik lang siya. Hindi siya gaano maingay pag may silencer. So yan, nililinis na lang yung pinaka-elbow para makintab.
Pagkatapos niyan mga bay, kakabit na lang. Yan, naikabit na. Lalagyan pa ng pinakatornilyo dun sa may dugtungan nito. Bagay na bagay. Di ba mga bay, mas bumagay siya kaysa dun sa stock. Yan. So ang presyo nga pala nito na nabili natin pipe ay three plus lang, three plus lang. Kasama na yung pagkabit dun. So para sa mga ganito, mga nagpapalit ng mga pipe dyan, huwag niyong kalimutan dalhin pa rin yung stock nyo kasi magagamit nyo pa rin yan. Kasi sa pagpaparehistro nyo, kung hindi i-approve yung ganitong mga pipe, eh, pwede natin ibalik muna yung stock. So yun nga guys, malapit na matapos yung ating pinakabit na pipe. Malapit na natin makita yung resulta. Yan natin.